So hello, hello mga palangga. Nandito pala kami ngayon ng aking asawa sa farm. Mamimitas tayo ng blueberries, mga palangga. Ayan. Marami siyang bunga, mga palangga. Kaso lang ang liliit. Ayan. At hindi na nga alam ni Inday ninyo kung anong kanyang gagawin. Kaya sabi ko sa asawa ko, hawakan niya yung aking camera at videohan niya ako. Ayan, sige. Silipin mo talaga, Inday. Piliin mo talaga yung mga malalaki. Day ba kay ang liliit ng mga bunga. So, syempre si Inday habang namimitas, mga palangga, ay subo-subo rin tayo, day mo. Oy. Kasi sulitin natin yung ating mga binabayad dito, mga palangga. Eh, tingnan nyo, maliliit lang itong mga puno na ito, mga palangga, pero marami siyang bunga ba. Tingnan nyo, hindi talaga maganda ang tubo ng blueberry nila, mga palangga. At ang inyong inday ay nalilito kung saan talaga siya pupunta dahil maliliit nga yung bunga. Ayan, sige, sige Inday. Ang bilis-bilis mo maglakad, naiiwan na si Dodong, day. Sige lang, day. So, ang sabi ko sa asawa ko, bakit ganito ito ang liliit? Dapat doon tayo pumunta sa blackberry. Kasi talagang blackberry sana ang aming pipitasin, mga palangga. Uy. Pero dito man kami napunta sa blueberry kaya sabi ng babae, hindi pa daw pwede yung ano, blackberry. So ayan, ang inyong inday ay nalilito kung saan siya pupunta kasi ayan. Tingnan nyo naman, ang liliit talaga ang puno niya, ang liliit. At ang hangin pa niyan talaga, mga palangga, no? Kaya ang aking buhok ay nagliliparan kung saan saan. Ayan, sige day, sige, subo. Tingnan mo talaga, day, kay baka mahuli ka dyan ba. Subo mo lang ng isubo yan para sulit ang iyong bayaran kasi eh, mahal pala yan, mga palangga, no? Ang mahal pala ng entrance, tapos babayaran mo pa kung magkano yung mga nakuha mo, mga palangga. Titimbangin pa yan nila, kaya ang inyong inday, ayan. Sinusulit ng inyong inday ang kanyang bayad. Uy, sige inday, kumain ka lang ng kumain dyan ha. At pag nahuli ka dyan mamaya, aw, tudas ka dyan mga inday-inday. So ayan mga palangga, dito tayo. At natapos na nga pala kami, mga palangga, mamitas ng blueberry. Pero yan, yung blackberry talaga ang gusto ko sanang pitasin, mga palangga. Kaso lang hilaw pa man yan. Ang sabi ng babae, hindi pa daw pwede kasi hilaw pa, pula-pula pa lang. So ang sabi ko kay Dodong, sige na, bayaran mo na yan doon dong, kay para umuwi na tayo kay mainit ba. So ang Dodong, ayun, pinatimbang niya lang pero hindi pala yan dyan babayaran, mga palangga. Doon pa pala yan babayaran sa ano, sa pinaka-store nila. So ayan mga palangga, pauwi na kami niyan at dyan pala kami magbabayad, mga palangga, sa pinaka main na store nila. So ayan ang inyong Dodong.
Inutusan ko ng bayaran yan. Ayan, andoon sa loob. At tingnan nyo mga palangga, meron din silang mga pakwan dyan, oh. Pero hindi ako marunong mamili kasi kung anong matamis dyan mga palangga. Pero mukhang masarap ang kanilang pakwan. Mukhang matamis naman mga palangga. Pero agoy, mga palangga, oy, kamahal man yan mga palangga. Biyay. At ayan mga palangga, habang nagda-drive kami pauwi, ayan, binidyohan ko yung kanilang ano, sunflower at nakita ko, ayan oh. Hindi maganda yung tubo ng kanilang sunflower ngayon mga palangga. Tingnan nyo, mukhang malnourished mga palangga. Wala pa siyang mga bulaklak ba. Ayan oh, hindi maganda ang tubo ng kanilang sunflower unlike last year. Ang ganda ng tubo ng kanilang sunflower. At meron din pala silang mga ano dyan mga palangga, grapes. Pero ang kanilang grapes dyan mga palangga ay mukhang maganda ang tubo ba. Tingnan ninyo dito mga palangga oh. Dito sa kabilang side ang grapes nila. Mukhang hindi maganda ang tubo mga palangga ng sunflower. Pero yung grapes nila, tingnan nyo. Mataba-taba yung kanilang mga grapes mga palangga. Ayan oh. Pero wala pa siyang bunga mga palangga. Siguro mga November pa yan mga palangga. November or December yan. Mataba ang kanilang grapes pero wala pa talagang mga bunga yan mga palangga. Uy, no? So, ayan. Pauwi na kami ng Dudong mga palangga. Tapos, ayan nga, nag-uusap kami ni Dudong. Ayan. Andyan naman yung apple mga palangga, oh. Apple farm yan dyan mga palangga. Marami silang mga ano dyan mga palangga. Negosyo talaga nila yan. Negosyo talaga nila yan every year. Basta kada season mga palangga, meron yan silang mga picking dyan. At yan na nga yung mga apple mga palangga, hindi pa yan ready. November pa yan. October, November yan. Mag-picking na yan. Meron na pala yan mga bunga mga palangga, pero maliliit pa. So ayan mga palangga, hanggang dito na lang ang aming video no, at uuwi na kami ng Dudong ko. Thank you sa pagsama nyo sa amin at sa mga panonood nyo sa aming mga vlog. Thank you, thank you mga palangga. Please don't forget to like and subscribe our channel. Bye mga palangga.